Good morning, good morning, good morning. Mag-update lang tayo dito sa ating project dito sa Village is Village dito sa may Barangay San Juan, Taytay Rizal, kung saan almost sa tingin ko mga nasa 80% na yung kwan dito, yung gawa dito. So magkakabit na kami mga next this coming Wednesday, we install the partial window, awning window, sliding window. Ayan na. Yan na yung kwan, yan na yung ating gagawin. So pasilip lang natin yung loob. Yan. So yan. Ito na yung before. Ngayong as of today, February 10. Ayan. Ayan na yung gawa natin. So, shout out sa nagbubuhat ng si Kuya, yan yung taga naglilinis na. So yung mga nakita yung opening, pagbalik namin lalagyan na namin ng bintana yan. So ito na yung kaganapan dito sa almost finish na yung punta ko rito, nagkikesame pa. Ngayon buo na. So yan, nabutan ko ulit si Foreman. Foreman, kuwan ulit tayo.
Yes, good morning.
Morning. Yan si Foreman, nabutan ko ulit. Ayan. Dalawa Foreman dito, yung isa yung nagkakapyo, yung nakaputi. Foreman, hi ka rin.
Shout out.
<laughs> Shout out. <laughs> Talikod di ako narinig. <laughs> Ayan, so by next month, lipad na to si Foreman. <laughs> So medyo kuha na. Eh, Foreman, ilang percent na tayo? Mga 90?
80 pa lang.
80, 80, o 80%. So
Pagka nailagay mo yung bintana is almost 90%.
90%. 90%. So mga by next week, 90% na to. Ay, ngayong week na to. Kasi maglalagay na kami.
Oh, ngayong week nito, pagka nailagay yung bintana, almost 90%.
<laughs> Almost. Yay! <laughs> O, yan muna. At update ulit tayo pagbalik namin, paglagay ng mga bintana. Ito pong nakita nyo sa likuran ko, sa ating screen. Ito yung aming publication, kung saan ang continuation yung fabricate namin regarding sa project namin doon sa Eastgate Village. Yung makikita nyo po, yung ang idokumento kasi natin dito, before, after, hanggang sa pag-fabrication, hanggang sa turnover natin yung project. Ano? So, ang concept kasi rito, kulay matte black. Yung nakita nyo, yan na yung mga finish namin. Symbol. Same time. Mayroon pa yung kwan? Hinges? Wala na. So, Ay, mayroon pa yan, Jess. So, ang ginagawa kasi namin doon, tatlong klase, ay apat na klaseng window, o apat na klaseng ginagamit namin. Isa, sliding door, sliding window, awning window, saka casement window. So ito nakita nyo, ito yung casement. Meron kasing individual na casement. Merong tatluhan sa magkakasama. So, dahil pinukusan na namin ito, so andito kami lahat ngayon nagagawa. Kasi bukas, February 12, 2025, mag-install na kami doon sa site, partially. Pero almost may kakabit na namin kasi clear na yung opening. So, kaya ito na yung mga, ito kasi casement yan. Lalagyan mo pang ikuan yan. Meron ng allocation yan na, Jess? Wala na.
Kabit mo?
Ah, nakabit na?
Tarong otso.
Ah, yung kuwan na lang pala. Ayan, nakakabit na pala yung kuwan yan.
Tarong otso.
Ito naman kasi, ito nakita nyo, iyan yung ating kantuan yan sa counter. Bali, fix yung kabila ay sa baba, sa taas, tatlong casement individually. Ayan. Then, ito naman, nakita nyo, ready for install na rin yan. Bukas. Casement yan, yung sa likod, panel yan. Panel ng sliding door. Pero lahat yan, makita nyo, ay matte black. Ayan. With screen yan. So, yung screen kasi, yan. Yan. Yung sa likuran, yan yung mga framing perimeter. Yan. Doon nakalagay sa may salamin. Yan. So, yan yung kuha namin. Yan yung munting aming storeroom. Yan. Ito yung fabrication namin. Dalawa kasi table namin dito. Yan. Sa kadalawa. Yan, service namin yan sa likuran. Pag pupunta kami ng site, yan minsan ginagamit namin. Minsan, nagmumotor, yan, may motor kami rito. Ayan. So, ito yung sinasabi natin na sinasabi kong ikakabit din namin. Apat na set yan. Malalaki. Ang concept naman yan, dalawang opening, dalawang awning sa taas, fixed din sa baba. May kuha na yan ng Trex, ano? Meron na rin salamin niya sa baba, Ren. Nakating na yan. O, nakating na rin pala. Yan. So, yan. So, dahil kasi ang pasok namin ngayon ay officially kuha namin 8 to 4. So, magpo-4 na kaya nagkuha na kami. 5 is na kami. Cleaning, cleaning. Yan. So, bukas, ready for kuha na yan, install sa ating site. So samahan niyo ako pa at magkakabit na tayo bukas. Kuha natin. Ito yung ating awning window. Yan. Apat na typical yan. Apat na klase. Yun nakita yung dalawang yan. Yan. Operable yan. Yung sa kabila, fix. So linilipat kasi ni Trix doon at dito magpaparking ating service. Yan, cleaning. So ito yung mga perimeter. So mayroon pa kami dito existing na tira. Ito yung YC panel. So, pero meron pa kaming gagawin. May kakating pateng. Ubos na. Tira na to. Sige. Ikuha na lang. Ikutan na lang pag... Yan. Simon, yan. Nagana rin. Kaya ito ilalagay namin doon sa dulo. Yan, cute na ko, ano? Na sliding. Yan! Igwa pa yung punasan mo. Maputi pa, oh. Nadaganan. Punasi saglit. Yan, si Ryan kasi yung in charge sa pag-cleaning. Dinilinisan niya. Ayan. So ito kasi, binabalutan kay sayang. Oh. Yan, yan. Kunan mo. Kasi sayang. Tumitira kasi kami. Pag hindi na paplastikan, medyo kan. Kaya kailangan namin plastikan. Eh, hiwalay mo yung takip.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.